Ginataang tulingan for today's video. Here's the ingredients. Bawang, sibuyas, luya, siling green, pamintang pino, suka, talong, and itong gata. At syempre po itong tulingan. Hugasan niyo pong munang mabuti para mas masarap po, ipaksiw niyo po muna itong tulingan. So, ayan po, ilagay na po natin lahat ng ingredients.
Paghalo-haluin na.
Again, luya, bawang, sibuyas, and yung siling green.
Papaksiw muna.
Paminta, and lagyan niyo po ng suka.
Asin. Magic sarap.
Konting tubig.
Papaksiw muna, takpan.
Takpan niyo guys para maluto po siya evenly. Tapos saka niyo po ilagay itong talong. Yan. Pwede rin po maglagay kayo ng ampalaya. Depende po sa inyo na. Ayan, ito na po yung ating gata. And kung gusto niyo pong mas masarap po, no, pag mas maraming gata, pwede po kayong magdagdag. Ayan, ganun lang yung kasimple guys. Papakuluin lang po natin. Ayan, malapit na siyang maluto. Fast forward! Charan! Luto na ang ating ginataang tulingan. Please follow for more. Thank you po!